Hello guys! Magandang hapon sa inyong lahat. On this your guest Pamela Channel, a faith healer also Matarder. So ngayong hapon na to, tignan natin sabihin sa inyo ng ating mga gabay. So this is um a special gabay for the month of June nineteen hanggang June twenty-four for the sign of Virgo. So Virgo, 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 welcome, welcome sa my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy ay kaganapan sa buhay ng mga Virgo signs ang ating mahagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, di lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos updates. Maraming salamat po. Sa, walang, sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang di nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at may kapal siksik liglig umapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advices sa iyo ng ating angel spirit for the sign of Virgo. So let's see and watch this. Angel Spirit Guide, please give me information paano kayong sabihin sa inyo ng ating mga baraha. There's a page of sword. Now, being curiosity, kailangan tuklasin mo, alamin mo lahat ng mga bagay na makakatulong sa'yo. No, kaya kailangan maging mabusisi ka. No, kailangan na kilalanin, kilatisin mo lahat ng eksena na pumapasok sa uh, sa ginagawa mo, sa eksena mo, no? Kailangan pag, pag-isipan mabuti, no? And of course, there's something the Eight of Swords. No? There's a lot of toxic and negativities. Ito na nga yun, no? Sinasabi na, kaya sinasabi na pakiramdaman mo, kilalanin mo ng husto dahil kumbaga napapalibutan ka ng toxic, no? Mamaya may mga hidden agenda pala yan sa'yo, kaya nag-aaligid yan, kaya nakasubaybay yan, kaya ang daming tanong, no? And of course, there's something the Queen of Swords. No, linisin mo yung mga bagay na alam mong hindi makakatulong sa'yo. No, proteksyonan mo ang iyong sarili, no? Laban sa mga tao na yan. And there's a Three of Swords. So there's a something pain or either trauma or either there's something insecure. No, talaga naiinggit siguro talaga sila sa'yo. No, maaaring um, napapalibutan ka ng mga taong inggit, no? And there's a Page of Cups, tama nga talaga ang hinala mo. Na tama yung vibrations mo, yung intuition mo, yung instinct mo. And there is a Two of Wands. Now, there's a choices. Now, pili mo yung mga bagay na makakatulong lang sa'yo. Pili mo yung mga bagay na alam mong uh, magbibigay sa'yo ng growth and expansion. You have the power to choose. Na piliin mo ng tama at wasto. Let's see what is additional messages with an angel spirit.
And there's a death card. Now, there's a something an ending and a new beginning. Na may mga bagay na matapos na, na may mga bagay na magsisimula na, no? Sinasabi sa'yo dito, alamin mo yung mga bagay na alam mong, um, kumbaga may hidden agenda sa'yo. Natapusin mo na kagad. No, ibig sabihin na, alamin mo, um, alamin mo na kagad, no? And of course, tumbukin mo kagad siya, prangkahin mo. Diba? Di ba kailangan makipagplastikan? And there's a judgment for a wake-up call. Parang sinasabi dito na it's time na, na para magising ka na sa katotohanan, no? Kumbaga, nangyari kasi dito, um, inaabuso ka na. Tama na yung bait-baitang eksena. What is the Queen of Swords? Represent with a Wheel of Fortune, which is something good luck. And there's a destiny is yours. Talaga nasa palad mo talaga, no? Na makuha mo tong slot na to, tong opportunities na to. And of course, iikot na talaga ang palad at kapalaran mo. Na maaari papabor na sa iyong sitwasyon. And there's a tower moment for major changes. Now, some of you guys, no, malaking pagbabago na magaganap sa buhay mo dito. No? There's a something, a major changes na um, maaaring um, meron dito nagbigay pa ng trauma, nagbigay ng um, uh, pasakit sa'yo. It's time na para pakawalan ito at buuin mo na yung sarili mo ulit. And there's an Eight of Pentacles with a focus. Mag-focus ka sa trabaho, negosyo, hanap buhay mo. No? Kumbaga tama ang instinct mo, ang intuition mo, dinidistract ka nila. No? Gusto nitong madistract ka para mawala ka sa focus. And there's a Knight of Wands for slow and steady. No? Manatili kang kalmado, huwag kang agresibo. No? Unti-unti mo maisasakatuparan ano man yung mga bagay na pinapangarap mo. Ano man yung mga bagay na inaasam mo. No? Hinay-hinay lang. Ikaw yung bag, ikaw yung pipili ng bagay na may ikabubuti mo. And there is the Queen of Cups, emotional healing, na magiging kalmado ng emosyon mo, uh, magiging panatag na ang sitwasyon mo. There's something, um, maaring may mga bagay na matapos na talaga dito. Represent with the Two of Swords. So there's a decision that you need to make. So kailangan mo mag-decision talaga dito. No? Kailangan mo mag-take ng action. Makinig ka sa inner voice mo. Tama ang hinala mo talaga. Now, there's a judgment for a wake-up call. Parang paalala na kailangan mo nang gumising sa katotohanan at there's a Seven of Wands. Protection na at pangalagaan mo yung grounds mo, even your territory. Iikot ng kapalaran, papabor na sa iyo sitwasyon. And there's a Seven of Pentacles, harvest time. No, aani ka na lang lahat ng mga bagay na pinaghirapan mo. Na huwag mo na ulit itong hayaan na masira ng mga tao na yan. And there's an Emperor, maging mature ka na at magkaroon ka ng respeto at disiplina on, on you, on yourself. And there's a Five of Cups, no, maraming disappointment, no, maraming mga panghihinayang, pagsisisi, no, kailangan mo tanggapin lahat ng bagay na yan.
And there is a High Priestess, sabi ko na nga ba eh, maraming mga hidden agenda yung mga yan eh. Na magtiwala ka sa nararamdaman mo. No? Kumbaga sinasabi na magkakaroon ka emotional healing dito, kailangan mo nang tapusin. No? Yang nagbibigay ng kaguluhan sa utak mo. Tama ka ng hinala, tama ka na nararamdaman, bakit hindi mo na puntuhin? Punto sa punto. And there's a Page of Wands. So there's something um, good news. No? May magandang impormasyon na babalik, uh, na mababalitaan, or may makukuha kang impormasyon na maganda. And of course, there's something that Three of Wands, the waiting is over. Now, kung may hinihintay kang paper, documents, there's a possible na dumating na. Makuha mo na. And of course, there is something, the Eight of Cups, something moving forward. Makaka-move on ka na rin. Na makakawala at makakalaya ka na rin dyan. And there's a Ten of Cups with a happiness. So at magiging masaya at magiging maligaya na ang iyong sitwasyon ng iyong kalagayan. What is additional messages? And there's a Queen of Pentacles na maging practical ka at secure ka sa kung ano man yung mga bagay na meron ka. No? Mag-focus ka sa inyong tahanan, sa sarili mo, sa, sa buhay na meron ka. Huwag mo sayangin yung opportunities na to. No, huwag ka magpapadistract sa mga tao na yan. Mag-focus ka saan ka mag saan magkakaroon ng development ang buhay mo, sitwasyon mo. No, at lahat ng bagay na pinaghirapan mo, makakamtan mo at matatamo mo yan. So let's see, pag-usapan naman natin ano, anong kaganapan sa'yo pagdating sa finances and career, love life, at kalusugan. So let's watch this. Okay, pagdating sa finances and career. So there is something the Five of Swords, nagkakaroon ng self-sabotage that because of your action and decisions. Na maging aware ka. And there's the Queen of Wands by confidence. So kailangan lakasan mo loob mo, maging matapang ka. No? Alisin mo yung takot at pangamba mo dito. At pag-aalilangan mo. And of course, there's a Temperance with a perfect timing. So this is the moment, no? Kumbaga ito na yung panahon at pagkakataon na para hilumin na lahat ng mga bagay na napagdaanan at pinagdaanan mo. Na maging aware ka na lang, uh, ibig sabihin na inaabuso kasi ang kabaitan mo dito. And there's a Six of Wands for victory is yours. Pero magtatagumpay ka pa rin. No, makakamtan mo pa rin yung gusto mong makuha. No, at mata mo, maramdaman, maranasan. No, at magiging balanse ng sitwasyon mo, kailangan mo lalakasan ang loob mo. No, and of course, there's a Two of Pentacles, maging balanse. No, sa eksena mo, sa sarili mo. And there's a Star card, healing recovery. Na makaka-recover ka na from that. Unti-unti nang hihilumin lahat ng mga bagay um, na naranasan mo, naramdaman mo. At matutupad din yung mga pangarap mo. Pagdating naman tayo sa love life, Sa pag-ibig, there's a Nine of Cups, there's a wish fulfillment. So may mga bagay na matutupad na pagdating sa buhay pag-ibig. And there's a Six of Swords with the transition. Unti-unti ka rin daw makakalaya sa hindi na magandang sitwasyon. Makakalipat na kayo ng bahay ng person mo. And there's a Four of Pentacles na saving money. So kailangan niyo po na mag-ipon, mag-imbak, magtipid, maghigpit ng sinturon. There's a Seven of Swords with the stickiness. Na maraming mga taong lolokohin kayo. O maaaring there's a third party with the stickiness. There's a Ten of Swords. Sabi ko na nga ba, may sumasabotahe sa inyong relasyon. Na may, o may, na meron dito nag-betray sa inyong dalawa. O sa isa sa inyo. Na meron dito nagsisinungaling. There's a King of Swords. Kailangan mo nang putulin. No, alisin yung bagay na to. Kailangan mo na ngayon pa lang maputol na hanggat maaga pa lang. Pagdating sa kalusugan mo, and there's a Page of Pentacles for investment. No, invest wisely. Pagdating sa kalusugan mo, alagaan at mahalin mo yung kalusugan mo dito. Kumain ka na masusustansya. And there's a the Fool card for leap of faith. No, magtiwala at manampalataya ka sa ginagawa mo, sa sarili mo at sa uh, ating Panginoon. And there's a Nine of Pentacles, magkaroon ka ng security. No, mag, uh, maging mahinahon ka sa mga balak at plano mo. And there's a Eight of Wands with a past communication and past movement. No, magkakaroon ng changes and development na sa situations mo. Some of you makakatanggap ka talaga ng um, ng trouble dito, no? Mag-unwind, ma-unwind ka dito. Mag, and there's an Ace of Wands. So magkakaroon ka ng mga bagong plano, proyekto, idea. And there's a Nine of Pentacles, no? There's something blossoming. No? Gaganda ng kalusugan mo dahil magkakaroon ka ng potential dito para makapag-isip ka ng mga bagong plano. The records na magdadala sa iyo ng um, katuparan sa matagal mo nang inaasam. No? At lahat ng mga bagay na pinagpagura mo may resulta na. So let's see what is additional messages with the magical fairy messages. Advice ko sa pick a card yes or no. Kung bago ka sa channel ko, no, ang pick a card yes or no, pwede ka magtanong. Isa lang ang magiging sagot sa tanong mo. Within one, two, or three. Pipili ka lang ng isa dyan. Then of course, comment down below kung ano number ang napili mo para malaman ko kung umabot ka ba sa reading na to. So let's see and watch this. With the magical fairy messages represent what? With the magical fairy messages represent what? Okay. So there is something goodbye to the old, hello to the new. May mga bagay na talaga na kailangan mo ng pakawalan. Alam niyo guys, no? May nasense ako dito na ma- there's a something toxic partner or toxic relationship. No, kailangan niyo na pakawalan niya na ha. May nasense ako dun kanina na ngayon na, na-clarify ko with a goodbye to the old, hello to the new.
And of course, there's something I let go. See, I told you, kailangan mo na siya i-let go. Kailangan mo ng pakawalan at bitawan. No, there's a children's. No, nahihirapan ka kasi maaaring may mga anak kayo. No, and there's something spring, there's a blossoming. Kasi hindi ka lalago. Kung mag-i-stay ka dyan sa situation na yan or sa relationship na yan, hindi ka lalago. No, makokontrol ka lang at lalong hindi mo makikita yung tunay na sarili mo. What is the yin and yang oracle card? For yin and yang oracle card represent with a flow, no, there's stability, and of course, dadaloy na ang eksena dito. And there's an apology, no, there's an apology coming in. May hihingi talaga ng tawad dito, maghintay kayo. No, hihingi siya ng tawad sa'yo. And of course, there's assistance with the spirit guides na maaring may gabay dito, na maaring gumagabay sa'yo. And there's a memories, na marami kayong nakaraan, marami kayong mga pinagdaanan, marami kami kayong naranasan. No, so let's see what is additional messages with an angel spirit. With um, synchronicities, let's see. With what is the synchronicities? Let's see, and there's a sister. Na meron ditong sister, guys, no? Na maaring gumagabay sa'yo. Or meron ditong sister na pakialamera, <laughs> charis. And there's a faith. No, kumbaga, maniwala at magtiwala ka, manampalataya ka dito sa, sa lahat ng ginagawa mo. There's a tremendous something, a dream coming true. Talaga may mga bagay na matutupad din dito. No? Unti-unti mo na masisilayan yan at makikita lahat ng possibilities sa buhay mo. What is the Romance Angel for a Mystic Love Oracle deck? And there's something, I told you, there's a karmic relationship. I told you, di ba? Nasa isang karmic relationship ka and there's a player. No, marunong siya maglaro or talaga pinaglalaroan ka lang niya. No? Mamaya pinagtitripan ka pa. Let's see what is an angel's number. Represent what? What is the angel's number? Represent with the fifteen fifteen with the eye, the big break. No? An opportunity, help, extra cash, or other support is coming your way. So keep going and have fun. When performing your task, the most tremendous success comes from your passion. All effort will be rewarded big time. So see, this is the moment. No, may opportunities na darating sa'yo. Kailangan mong um, porsigihin and of course, um, samantalahin itong opportunities na to para mas gumanda pa ang daloy ng eksena mo. So let's see what is the Money Move Oracle deck. Represent what? What is the Money Move Oracle deck? Represent with the wellness. So kailangan mo talaga dito ng ano ha? Ng exercise, massage, no? And of course, kailangan mo talaga dito ng stretching, no? Kailangan mo ng um, healthier lifestyle. Kailangan mo na mabago yung lifestyle mo dito. So let's see what is the what lies beneath with the hidden future.
What lies beneath with the hidden future? There is a betrayal. No, some of you, meron talagang betrayal talaga, I told you. Di ba? Kanina, sinabi ko sa'yo, nagkaroon ng cheating talaga, lying. No, meron talaga nagbibetray sa'yo dito. So, let's see what is shadow work represent what? From the shadow work represent what? And there's an arrogance. No, humility, awareness, and growth. Not seeing flaws hinder growth. No limits to learn and improve, no? Alam mo dapat yung bagay na dapat mong malaman, no? And of course, may mga bagay na hindi mo nakikita sa sarili mo, no? Kailangan mo ng um, pagmasdan, no? Maaaring may mga bagay na babago na sa'yo na hindi na pala ikaw yan. And of course, there's something unmasking truth, no? Self-examining revelation. So, marami kang bagay na makikita, no? Sa isip mo, sa ginagawa mo, lahat ng bagay na ito ipapakita sa'yo. At may mga bagay na alam mo na. No? Let's see what is the clarifying for a love situation. What is the clarifying for a love situation represent? Represent with the love potion. Offer your heart that truly feels magic of love. So, ipakita mo yung puso mo, no? Yung kung ano talaga yung nilalaman yan. No? Kung, kung talagang mahal mo pa ba? Or ma, kung talagang lalaban pa ba? Mamaya obsession na yan. So, there's a clarifying for life situation. For clarifying for a life situation, represent what? And free idea, uh, fresh ideas. Stay open-minded, inviting new perspective to enrich your journey and spark creative solution. So see, manatili kang uh, positibo sa lahat ng iisipin mo, sa lahat ng gagawin mo. Lahat, lahat ng bagay na tatahakin mo, makukuha mo ang solusyon na yan. Na maniwala ka sa sarili mo. There is a part of the light represent what? What is the part of the light represent what? Represent with a listen. Now I pay close attention to the world around me, knowing that the signs and symbols guide me towards success. By listening deeply, I discover the pain, I discover the path to eternity, and of course, unlock the wisdom that lead me forward, no? Kumbaga ngayon natuto, natuto, natututunan mo ng makinig, no? Natutunan mo ng uh, makinig sa mga advices, sa messages sa'yo, no? Bubuksan mo na ang isip mo at tenga mo sa lahat ng bagay na alam mong matututunan mo. So let's see what is a yes or no with a pick a card yes or no. Let's see and watch this. Let's see what is a pick a card yes or no. Let's see what is a pick a card yes or no. This is it with a yes or no pick a card. Let's start with number one.
There is a yes. Sunny outlook, blessing open to divine inspiration. So, si lalago na, sisibol na ang magandang kapalaran sa'yo. This is a moment na para lumago at gumanda na ang sitwasyon mo. Number two. Number two, there is a yes again. Getting it together, it's all aligned for you. Talaga nakalinya talaga siya. Naka nakaline na swak na swak talaga to. No, maaaring um, darating na yung para sa'yo talaga. No? Hintayin mo, may paglago, na may pagsibol, at may bagay na talagang ipagkakaloob na sa'yo. And there's a yes then. All yes, ha? Reflection or truth, trust what you see. Magtiwala ka sa lahat na nakikita mo. No? Pakawalan mo na yung um, negatibong mundo. Kailangan mo na magsimula ng panibagong eksena. At dahil, um, kung sinasabi dito, lahat ng bagay na gagawin mo magre-reflect sa'yo ako. No? Kaya kailangan mag-ingat, pag-isipang mabuti ang bawat desisyon. No? At gawin mo tong bagay na to kung pa para saan, no? Kung paano ka lalago. So guys, this is a special gabay for the month of June nineteen hanggang June twenty-four for the sign of for the sign of Virgo. So Virgo, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang. Hindi lahat makaka-resonate, kundi lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And because don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos updates. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalong-lalo na ang hindi skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at may kapal. Siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo at maraming salamat po. And see you in the next video. Bye-bye and babush.